Ano pong reaksyon o komento ng palasyo dun sa calls of some party sa military and the police to withdraw their support from the president amid the corruption mess?
Meron ba? Meron ba?
Nag-react din po yung AFP that wag daw silang gamitin sa pamumulitika.
Ah, okay. Kasi para makumpleto natin, no? So, ang sabi ng AFP ay huwag silang gamitin sa pamumulitika. Tama naman po. Ito pong pagpoprotesta na po na to ay wag natin ihalo yung mga militar, uniformed personnel dahil ang protestang ito ay manggagaling talaga sa taumbayan at hindi po sila dapat gamitin para magkaroon ng destabilization. Muli, ang Pangulo ay nirerespeto ang mga tinig ng taumbayan. Kung anong hinaing, yan po ay nadidinig at nararamdaman ng Pangulo. Huwag lamang pong haluan ng ibang intensyon para mismong gibain ang gobyerno. Yan po ay labag sa batas.
Follow up lang po. Does the palace see this as a diversionary tactic to divert attention away from what was said earlier, yung totoong issues na kailangan tutukan ng presidente?
Maraming issues. Anong totoong issues? Maraming issues.
Yung sa corruption po, parang yung mga sinasabing usap-usapan tungkol sa destabilization, is this tactics ba ng mga kritiko ng Pangulo? Do you see this as a tactic para ma-divert yung attention away from
Ulit-ulitin natin ha. Tactic siya para malayo sa issue ng korupsyon?
yung attention po ng publiko?
Yung protesta?
Yung sinasabi pong destabilization.
Wala tayong makitang ganung klaseng connection. Hindi ko makita yung connection. Ulitin natin, ba't saan ito nagsimula? Nanawagan ng Pangulo sa SONA pa lang. Ang sabi niya, mahiya naman kayo. At ngayon ay nagtutuloy-tuloy ang pag-iimbestiga tungkol sa maanomalyang flood control projects. Hindi lang dyan, magtatapos yan. May mga infrastructure pa na mga issues. So, wala tayong nakikita na koneksyon tungkol sa destabilization. Ang ayaw lang po ng Pangulo at ng administrasyon mismo at mismo ng AFP at PNP, gamitin itong damdamin ng tao, sentimiento ng tao ng mga elemento na maaaring magpagiba sa gobyerno.